U S Air Force at fighter jet ng China nagkaengkwentro habang nagmomonitor malapit sa West Philippine Sea. Ang sistema mga kabayan, pinaputukan na nga ay muntik pang banggain ng Chinese fighter jet ang military aircraft ng Amerika. Actual video footage sa buong pangyayari inilabas ng Pentagon para ipakita sa buong mundo kung paano isinasagawa ng China ang kanilang mga delikadong aksyon at pangharas sa bahagi ng Indo-Pacific region. Samantala, Amerika at Pilipinas nagsanib ng puwersa para ipakita ang ating kakayahang pangdepensa sa bahagi ng West Philippine Sea. Pero ang China ayaw magpatalo mga kabayan, umaksyon din sa bahagi ng West Philippine Sea na tila ba hinahamon pa nga ang kakayahan ng Estados Unidos. Tara, alamin natin ang mga bagong updates dito sa channel kung saan ang kaalaman ay siksik at nag-uumapaw. Ako po si Roy Z and welcome sa Kienn Thoughts. Kung hilig mo ang mga ganitong videos, mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga susunod na upload. Mga kabayan, patindi na nga ng patindi ang tensyon na nagaganap sa bahagi ng Indo-Pacific region dahil sa mga delikado at mga provocative actions na isinasagawa ng China. Hanggang sa kasalukuyan ay nananatili pa rin ang presensya ng mga naglalakihang barko ng China Coast Guard sa loob ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas at sobrang lapit na nga nito sa baybayin ng probinsya ng Zambales. Isang bagay na hindi nga nagugustuhan ng Amerika dahil ito ay isang illegal na aksyon sa parte ng China base sa international law. Dahil nga rito ay patuloy lamang na tumitindi ang iringan sa pagitan ng Washington D C at ng Beijing. Dahil dito ay nagsagawa ng Joint Maritime Drill and Air Drills ang U S Carrier Strike Group kasama ang Philippine Navy sa bahagi ng West Philippine Sea. Pinangunahan nga ito ng aircraft carrier ng Amerika na U S S Carl Vinson. Kabilang dito ang U S S Princeton, U S S Sterett, isang M H sixty Seahawk helicopter, isang V twenty-two Osprey helicopter at dalawang F eighteen Hornets. Idineploy naman ng Pilipinas ang B R P Antonio Luna, B R P Andres Bonifacio, dalawang F A fifty aircraft at Philippine Air Force Search and Rescue Assets. Naganap ang kauna-unahang maritime combat exercises ng Amerika at Pilipinas malapit sa Zambales kung saan nananatili pa rin ang presensya ng China Coast Guard vessels.
Nakikita ng Philippine Coast Guard na ninonormalize na nga nitong China ang mga ganitong aktibidad malapit sa Bajo de Masinloc o Scarborough Shoal para takutin ang mga mangingisdang Pilipino na pumalaot sa teritoryong ito. Sa kabila ng tumataas na tensyon sa rehiyon dahil nga sa mga mapanganib na aksyon ng China, paulit-ulit pa rin naman ang paninindigan ng Amerika kung saan ang mandato nga nila ay handa nilang ipagtanggol ang Pilipinas kung sakaling magkakaroon ng pag-atake mula sa Chinese Communist Party. Sa kabila ng mga efforts na ito mula sa Pilipinas at Amerika, hindi naman magpapadaig ang suwapang na China. Nagsagawa rin ng mga Joint Maritime and Air Combat Patrol ang China's People Liberation Army South Theater Command sa bahagi rin ng West Philippine Sea. Sa muling pag-upo naman ni U S President Donald Trump sa White House, inaasahan ng marami ang mas lalo pang ang paglala ng tensyon sa pagitan ng China at ng Amerika. Sa ngayon nga ay puspusan ang pagpapalakas ng United States sa mga base militar sa Indo-Pacific region para masigurong mapoprotektahan nga nila ang kanilang mga kaalyadong bansa sakaling umatake na nga ng tuluyan etong China. Kabilang nga sa mga base militar na ito ay mula sa bansang Taiwan, Pilipinas, Japan at South Korea. Sa mga nabanggit na bansa, ang Pilipinas talaga ang may pinakamahina pagdating sa depensa. Ilang beses na nga na nagkaengkwentro ang mga military assets ng China at ng Amerika kung saan muntik-muntikan na nga itong mauwi sa isang malaking kaguluhan. Sa inilabas na video footage ng Pentagon, makikita ang Chinese J eleven fighter jet na ito ng People's Liberation Army na lumilipad ng sobrang lapit na sa R C one thirty-five Rivet Joint, isang reconnaissance aircraft na ginagamit ng U S Air Force para magmonitor sa galaw ng Beijing sa bahagi ng South China Sea, malapit lamang sa West Philippine Sea. Ayon sa Indo-Pacific Command, isa itong unsafe maneuver at isang provocative action mula sa China. Sinubukan nga ng U S aircraft na lumayo ng bahagya sa Chinese fighter jet, pero mas lalo lamang itong bumuntot at lumapit pa nga sa puntong muntik na itong magkaroon ng collision. Ayon sa U S military, nagsasagawa ng legal na routine operation ng U S Air Force B twelve aircraft na ito nang magsagawa nga ng isang unprofessional intercept ang eroplano ng China. Halos sampung talampakan na lamang ang layo ng fighter jet ng China mula sa nguso ng U S R C one thirty-five Rivet Joint Reconnaissance Aircraft. Talagang intentional nga na inilagay nito sa danger of collision ang dalawang military aircraft.
Samantala, sa isa pang declassified video footage na inilabas naman ng U S Department of Defense, makikita rito ang mapangahas at delikadong aksyon na isinagawa ng Chinese fighter jet laban sa U S aircraft habang lumilipad ito sa bahagi ng East China Sea malapit sa Taiwan Strait. Ayon sa Pentagon, pinaputukan pa ng walong beses ng mga flares ng China jet ang eroplano ng Amerika na talaga namang naglagay sa alanganin sa mga American assets. Tinatayang nine hundred feet na nga lamang ang layo nito mula sa eroplano ng China. Ayon sa U S, ang delikadong aksyon at pag-intercept na ito ay ginawa raw ng P L A sa mga assets ng U S kahit na legal na nagsasagawa ng operasyon ang kanilang mga eroplano sa Indo-Pacific region. Narito ang nasabing video footage mga kabayan.
Flares, flares.
Sa isa pang video footage mga kabayan ay hindi naman inaasahan ang engkwentrong ito ng U S at China kung saan inilabas nga ito ng Department of Defense. Dito nga ay makikita na sinadya ng isang Chinese warship ang aksyon na ito kung saan one hundred thirty meters na lamang ang layo nito sa U S Navy destroyer. Dahil dito ay napilitan na magbagal ng takbo ang barko ng Amerika para maiwasan nga ang banggaan habang nagsasagawa ito ng paglalayag hindi kalayuan sa bansang Taiwan. Hindi ito nagustuhan ng Amerika kaya agad silang nanawagan sa China na itigil na nito ang mga delikado at mapanghamon na mga aksyon na isinasagawa nito sa bahagi ng Indo-Pacific region. Giit naman ng China, ang Estados Unidos raw ang lumalabag sa batas at inutusan pa nga nito ang Washington D C na wag na raw itong makialam sa mga nangyayari sa rehiyon na ito. Panoorin ang video footage mga kabayan. Sa muling pagbabalik ni Donald Trump bilang Pangulo ng Estados Unidos at sa patuloy na pagtaas ng tensyon sa Indo-Pacific region dahil sa mga ginagawang aksyon ng China, isama na rin natin dito yung mga mapangahas na aksyon ng China. Marami ang nag-aabang sa mga susunod na posibleng mangyayari.
Para sa inyong mga reaksyon, mag-iwan lang ng komento sa ibaba ng video na ito. At para manatiling updated sa ating mga susunod na upload, siguruhin mag-subscribe. I-like mo na rin ang ating mga videos bilang suporta. Muli, ako po si Roy Z at maraming maraming salamat sa patuloy na pagsubaybay sa ating channel.